Labis-labis ang pasasalamat at sumasaludo si Senador Ronald Bato Dela Rosa kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa patuloy na pagbibigay proteksyon sa soberenya ng Pilipinas laban sa International Criminal Court. Ginawa ni Bato ang pahayag matapos na muling manindigan ng Pangulo na maayos na umiiral ang justice system sa bansa at hindi niya papayagan na makapasok ang ICC sa Pilipinas para makapagsagawa ng investigasyon sa alegasyon laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at dating PNP Chief na ngayon ay Senador Ronald Bato Dela Rosa ukol sa serye ng extrajudicial killing na may kaugnayan sa ipinatutupad na war on drugs noon na nakaraang administrasyon. Ayon kay De La Rosa, saludo siya sa Pangulo sa patuloy na pagprotekta sa ating soberenya kung saan may isang salita aniya ang Pangulong Marcos. Aniya, tapos na ang mga haka-haka at mga espekulasyon na nakapasok na sa Pilipinas ang ICC at nakapagsagawa na ng investigasyon dahil sa pagkakabanggit nga ng Pangulo na 100 times na niyang sinasabi na hindi papayagan ng ICC na makapasok sa Pilipinas dahil wala ito sa jurisdiksyon. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.